Mga ka-journey, andito na naman tayo sa bundok. At mag-trail tayo ngayon bago darating ang tag-ulan. At nagsisimula ng umulan ng paunti-unti. Taglamig na naman, ulan ng ulan ng hanggang March or April. So gamit muna tayo ng protection natin, gloves, at mga ano-ano pa dyan. Samahan niyo ako sa pagbaba natin sa bundok na ito. Yung trail na ito, hindi natin masyado tinitrail. Na-typean ko lang na trail ngayon. Ito para may front protection tayo para pag madulas, safe. Tapos may back, safe. And of course, yung helmet natin, hindi makakalimutan yan. Alright mga ka-journey. Ganyan. Tapos, gamit tayo ng camera para ma-document natin yung mga ginagawa natin. Ito yung mahirap ilagay. <laughs> Okay. So ready na tayo mga ka-journey. Babayin natin yan, yung trail na yan. Pakita ko sa inyo. Yan. Yung kung nakikita nyo. Doon, doon. Doon, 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 doon. Mabilis lang to. Malayo pero mabilis. Pero pababa. At dyan naman yung highway. Highway ay andito. Yan, nakikita nyo yung mga sasakyan na dumaraan. Yan yung highway. Galing tayo dyan. Punta tayo doon. Wow!
We should start that again. Whew! Nantala tayo doon ah. Buti na lang nakita ko kagad. Paano na kung bubulusok tayo tapos umakyat din. Bilis pa naman umakyat. Okay. So, take two tayo para mas masaya.
Alright. Alright mga ka-journey, tapos na yung ating trail at dito tayo nag-rest sa may pine tree na kakaiba yung hugis, palawak at hindi masyado mataas. At sa harap natin ay isang lumang Jewish tomb at lalapitan natin para pakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Jewish tomb noon, ganyan. Inukit nila sa bato yung kanilang tomb noon at napakalalim sa loob. Yan, lapitan natin. Ooh, paakyat.
So ito, sa harap ninyo ang lumang tomb ng mga Hudyo. Pasukin ng ating camera. Napakalalim sa loob. Hindi pa abot ng stick natin. Another. Okay, so ganyan ang itsura ng Jewish tomb. Napakalinis. Napaka mukhang matibay. Kasi pure na bato. Tingnan niyo naman yung pag-ukit nila. Bilib ka din sa kanilang paggawa noon. At ancient yung mga tools noon. At dito sa kabila ay muntik na matib na tomb na din. Pero parang kikita ko sa baba may malaking bato. For sure tomb ito. Pero nahulog yung bato. Kaya yan yung natira. Okay mga ka-journey. So balik na tayo sa baba. At napakaganda na ang weather ngayon dito sa Holy Land. Hindi mainit, hindi malamig. Super nice. Malapit na namang mag-winter. Malapit na namang mag-ulan ng ulan. At antayin natin kung may snow sa winter na ito, mga ka-journey. At yung pine tree na to ay napakadaming pine cones. Yung pine cones nila dito ay kakaiba, malalaki din. Puro pine cones yung kikita niyo sa pine tree na ito. Hindi lang sa pine tree na ito, kundi sa karamihan ng pine tree dito ay maraming pine cones. Alright mga ka-journey, salamat sa pagsama sa aking trail ngayon. At akyatin natin tong puno para makita natin ang view sa taas.